Sa unang tingin, simpleng painting lamang ito ng mga kumpol na tela. Pero para kay Manuel na nasa likod ng obrang ito, hindi lang daw ito simpleng obra, kundi sumisimbolo raw ito sa makulay na kultura at malalim na pananampalataya nilang mga Kapampangan. Katunayan, ang paggawa niya sa obrang ito hindi lang inaabot ng ilang linggo o buwan, kundi higit dalawang taon.
twenty twenty-three pa yun, and then kasi hindi siya natatapos. So every time na nakikita ko siya, may ina-add ako. May pinapasok akong twist. Yung kasing kwento niya is, um, Alisus is a Kapampangan term for tornado. And tornado from um, uh, sa baba, going upwards, it's like prayers na umaakyat. It's like dreams na umaakyat.
Ang talento ni Manuel sa pagpipinta ay nagsimula noong labing tatlong taong gulang pa lamang siya. Tubong Guagua, Pampanga si Manuel, pero sa pagtungtong nito sa kolehiyo, naharap ito sa matinding problema. Sa mga panahong ito, ang kanyang pananampalataya at talento ang kanyang naging sandigan. Sa pagbebenta ng kanyang mga obra, natulungan nito ang kanyang pamilya at napagtapos din nito ang kanyang sarili sa pag-aaral.
Art helped me to survive or to conquer yung mga, yung mga problema ko before sa financial. Noong college ako, so my father, um, nawalan siya ng work. Graduating ako noon, and then it's my hardest year because, and most expensive year because thesis na siya. So wala akong alam kung anong gagawin ko. And then luckily, our church um, discovered me. Nag-offer sila ng art exhibition. Eh, nagkaroon ako ng means. Nagkaroon ako ng means para ma-showcase yung art ko. At the same time, kumita din ng konti.
Mula noon, lalo pang nahasa ang kanyang talento at nakapagdaos na rin ito ng kanyang mga solo exhibit. Ang kanyang mga obra ay kalimitang ginagamitan ng belo o tabukbok sa wikang Kapampangan at ang kulay pula at puti. Ang dalawang kulay na ito raw sumasailalim sa balanse ng lakas ng loob, kapayapaan at malasakit.
Na-connect ko siya sa culture ng mga Kapampangans because more uh, Kapampangans use um, a cloth, tinatawag nilang tabukbok, para i-cover yung sarili nila to protect themselves from the sun or from rain or from the weather. And then, yung stripes, medyo modern yung tingin natin, pero since eighteen hundreds, yung pattern ng stripes is being used doon sa mga skirts, sa mga barong. So, it's a it's an old um, print na ginagamit na ng mga Filipinos and Kapampangans before.
Ang kanyang mga obra hindi lang nakakaabot sa Pampanga, kundi pinapakilala na rin ito sa iba pang probinsya. At ngayong buwan ng Hunyo, ang kanyang mga obra ay dinala sa Baguio para sa isang exhibit sa S M City, Baguio.
Ang mga bumibisita rito napapatigil sa paglalakad at namamangha sa mga obra. Isa na rito sina Carnelio at John Mark na pawang mga art collector.
There's a potential for this artist, and at the same time, it's a good investment, I think.
Binasa ko yung biography niya kasi, kasi hahanapin ko yung name niya. Kung pwede, i-chat ko siya para magkaroon ako ng isang piece niya na maihang sa bahay ko o sa office ko.
Higit sa ganda ng mga obra, napukaw din sila sa mensaheng ipinapahiwatig ng bawat obra.
First time ko maka-encounter na connected siya sa religion kasi commonly uh, may specific item o things silang pinipaint. Buhay siya pag tinitignan mo yung exhibit. Nandun talaga yung puso niya habang pinipinta niya.
Sa paglilibot ng kanyang exhibit sa iba't ibang bahagi ng bansa, layunin niyang hindi lang maipakilala ang kanyang mga obra, kundi pati na rin ang kultura ng Pampanga.
Gusto ko lang lumabas na merong uh, young artist from Pampanga. Luckily ako, isa ako sa mga young artist na nagkaroon ng opportunities para lumabas sa Pampanga and to represent my hometown.
Ang kanyang exhibit sa Baguio City ay magtatagal hanggang sa ikatatlumpu ng Hunyo. Sunod namang idaraos ang exhibit sa S M City Cabatuan at sa Nueva Ecija mula August one hanggang fourteen. Lovely Palabay, R N G News.